Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa ating lahat. Friday at panahon ng pagsagot sa mga tanong natin. Doon sa mga hindi ko po nasasagot ang mga tanong nyo, pasensya na po kayo at maraming medyo busy pero as much as possible, sasagutin naman po natin yan. At ngayong Friday night, sasagot tayo ng mga tanong. Like, halimbawa, may nagtanong po sa atin, saan daw ba nanggagaling itong, anong tawag mo dito, Ren? Sai?
Yung ano yan, hindi ko alam tawag niyan eh. Pero nabibili lang yan.
Lutuan ng burger. May nagtanong kanina, Ma'am G, saan po ba nakukuha ang lutuan ng burger? So, ito po yon. Ganito, ito pong cart na to, galing yan sa CDO. Okay? CDO, tama? Okay. Pero ito po ay binili. Okay? So, yung tanong na saan nanggagaling mga libreng ganyan, kagaya nito. Ito, lalagyan ng ice cream. Kakausap ka po ng, anong tawag mo doon?
May ahente mismo pupunta sa'yo.
Ahente. Okay, ganito.
Pag umorder ka ng item nila,
Salita ka nga. Hindi siya nakabihis eh. Oh, yan.
pagka sasagot sila ng item nila, ng pagbibili ka ng item nila, aalokin ka nila na ibibigyan ka nila, lalo na kung medyo malaki yung ino-order mo tapos regular ka ng umo-order sa kanila, bibigyan ka nila ng ganyan, ipo-provide nila yung cart.
Okay. Okay, alright. So, yung mga freezer, cart, tsaka iba pang libre, yan. Eh, binibigay po yan ng mga company at meron silang ahente. So, kailangan lagi ka pong open at medyo yung lugar mo, yung sari-sari store mo, kita siya.
Mm. Kita.
Kasi kusa kang pupuntahan ng mga ahente. At pagka may free ka pa ata dyan eh, pagka marami kang benta, product.
Oo, yun sa ice cream.
Oo.
Sa ice cream, may subsidy ka pag let's say, kunwari yung Creamline.
No.
May subsidy ka na 250 monthly.
Sa kuryente yon.
Oo. Kapag na-reach mo yung ano nila, yung minimum purchase nila.
Okay. Alright. So, maganda. Ayan, so deliver sana nakasagot tayo ng isang tanong. Saan galing itong mga bagay na yan sa mga company? So, gawin mo lang, kung hangga't maaari, nasa tabindaan negosyo mo, para punta ka ng mga ahente at siyempre, i-advertise mo na rin. Isa sa mga ginagawa ni Tisay kapatid ko, naglalagay siya ng poster, no?
Oo. May poster, tapos pupuntahan ka, kasi mapapansin ng ahente.
Maglagay ka ng mga... Okay. So, mapapansin ng mga ahente na meron kang poster. So, may inspire silang bigyan ka. Bibigyan ka pa ng ibang mga freebies. Okay? So, ayan. Deliver sa simple lang.
Bukod doon, ano, mas malaki ang diferensya niya kaysa sa palengke.
Okay. So, yung pa isa kagandahan nito, bukod sa may libre kang freezer at libre ka ng mga cart, iba pa ang presyo, mas mababa. So, mas malaki ang yung tubo. Alright, so delivers, isa na namang tip yan dito sa Sari Sari Store kung paano ka magkaroon ng free mga gamit at lalaki ang iyong kita. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and
Let's go! Let's go!